Ay, tuloy ang bilog. Okay, oh. Ayos. Jackpot ito mga ito. Jackpot, oh. Ang galing, oh. Yan, ganyan diskarte nila, oh. Huli daw, huli. So, ang dami postor, oh. So, isang magandang umaga. Dami postor. May huli daw yung isang pangulong din, eh, oh. May huli, madami daw. Ayun, oh. Oh. Ah, ang dami huli. Oh, ayan, oh. Mga video lang tayo. Ang dami huli nila, oh. Naka-jackpot kay Bingkong, kay Uncle Punsing na Pangulong. So, shout out sa mga uh, ano nito, mga kasama. Ayan, oh. Oh, puro bilog daw. Tuloy ang bilog. Oh, tuloy ang bilog, oh. So, puro tuloy ang bilog. Ilang huli niya? Kaya, kay Titing ano? Ah, hindi na naman. Ay, nasayaw ka ay. Nasayaw ay. Ay, nasayaw tuloy-tuloy ka. <laughs>
Wala, talagang hindi namin nila.
Ay. So, dahil tao dito. Ayan, daming huli, oh. Ayan, oh. So, puro tulingan. So, video-video lang tayo, ha. Hindi tayo manghihilas. So, mga video lang tayo. Ano, isang box. Iyo. Ayan, oh. Kuha na, boy. Kuha na. <laughs> Ayan, huli nila. So, si Iping, oh. May isang tab si Iping. May isang tab. Oh, tangina. Oh. Uy. Ayos. Jackpot si Bingkong. Okay. Ay, dami tao talaga.
Pag ganito naman lahat ng Wag na! Parehas kayo.
Dami talaga. <laughs> Si Ate Sheila.
Wala ka namang, wala ka namang hilas.
Ah, kasama. Hindi, ano, nangihilas mo.
Walang, walang, bini, walang binigay si Ryan.
Wala, wala. Ay, wala akong pambigay eh. Ano gagawin? <laughs> Ah, tatlo lang, kuya. Uy! Andito yung matibay ng fisheries.
Hi.
Aking best friend. Ayan, oh. Sus! Ayan, oh. Yung kanilang pair box. Ilang box kaya natin, oh. Yan, diskarte nila doon sa pag pagtasalam ng kanilang isda, oh. Dami. Ay, tuloy ang bilog. Okay, oh. Ayos. Jackpot ito mga ito. Jackpot, oh. Ang galing, oh. Yan, ganyan diskarte nila, oh. So, parang angat pa lang. Uy! Ayos. Jackpot sila, okay. One point! So, yan, oh. Diskarte lang, diskarte. Didiskarte nila. Ayun, oh. Meron pa sa taas. Yung iba, hindi naman nakakababa daw. Huli sila. So, nakajackpot na naman ng proper Bansud sa panghuhuli. Yung kasama natin. Eh!
Ayan, diskarte lang, diskarte. Diskarte sa pag-angat sila Iloy, yung mga tauhan ni Uncle Punsing, ayan. Kanya-kanyang diskarte sila. Oh, si Kuya Bugoy, kasama ko Kuya Bugoy. Boy, kaya wala naman bininas ay. Ang lupit. Uh, si Kuya Bugoy. So, taga rito lang sa proper yan. So, tatlong box, puro galunggong. Yan, oh. No? Ilan na ibaba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, meron pa dun, oh. Okay, seventeen tab. Ko, ayos. Jackpot. Sige, Delvin.
Binigay sa akin isa din.
Eh, may kausap na si Jinjin, maaga pa. Eh,
Ano pa ba ninyo kausap na yun? Ay ako ang lagi nandito.
ay, andyan na daw, malapit na. Eh, si Jinjin kausap.
Araw-araw nandito sa inyo.
Eh, paano hindi agad nagpunta? Ayan, oh.
Hindi pa ibigay sa akin.
Si Uncle Punsing yan. So, seventeen bucks. Jackpot talaga itong mga to. Kaya dami. Okay. Ayan, oh.
Ba't sa akin yun na binigay, Ryan, yun?
Buenas talaga, buenas. Eh, ang problema.
Ako araw-araw na ako sa inyo ng isda.
Ay, ang problema ako ikausap na. Hindi, ano. Mahirap naman na. Ayan, oh.
Ilan po, ilan ba? Ilan ba sakay ko tatlo lang?
Yun. Sila, sila, yan, mga tauhan. Iti ba yung mga tauhan yan? Oh, oh, tang ina, final na. Okay. At ngayon ay talagang sagsag ang pahuli dito sa proper Bansud. So, jackpot. Jackpot ang mga tao. So, sabi nga ay, pag ganyan araw-araw, paldo. So, pag wala araw-araw, lugro. Ayan. So, talagang binina sila. So, naganda kita ng mga yan. Mga ganda pare-parehas. So, kami may huli din. Tatlong box. So, mga ayos na yun. Dahil kahit pa paano may kita na tayo. Yan, ganyan-ganyan diskarte. So, maraming salamat kaya at binibigyan mo kami ng pare-parehas sa blessing. Ayan o. Yan, Mount Carmel. Okay. Okay, ayos. Swerte lang hanggang sa uli oh. Hanggang sa uli. Ayos pala. Okay. Bakas yan, bakas, dalawang buya. So, yung may-ari, si Charlene. Yes, naman! Kaway, kaway. Hello, baby! Swerte! Ayos! Lahat tayo binibiyayaan ng, ano, ng dagat at ng Panginoon. Ayan, oh. Siya yung may-ari ng Pangulong, si Charlene. Okay, yan, oh. Swerte talaga. Kaya sila bunso. Nagpala lahat dito sa proper Bansud. So bukas tayo naman ang makajackpot.
Ayan o. Ayan, si Uncle Sip na hakot. Oh, ang dami. Ayos. Again, in... Ayan. Ayan o, si D C T pre.
Quince ang baba, quince. Ah, madami din.
So, ayan o, si alias Bayawak. Alias Bayawak. Gapang eh. <laughs> Uy, shout out.
Yung isa, yung isa.
Oy, alias Pingas. <laughs> So, yung mga alias ng mga tao dito.
Yung isa, yung pa yung isa.
Ayan, si Bukol. <laughs> Si Bukol. Si Bukol. Ah, kalate, kalate, ayun o.
Yun o, yung, yung nakapula.
Ayun.
Yung nakapula, alias adik yun.
Yun, si alias Adik.
Alias adik. Yung isa, yun.
Ah. Ayun, si ay si si Daga. Ay! Shout out! Daga! Baka yan nandyan yung ama. Suntukin tayo.
Ikaw lang ka na lang yan, rekta.
<laughs> Ayan, ayan. So, yan oh, yung mga bansag yung mga tao din eh, no? Dami.
Yung isa, si Posit.
Ayos. Yun, si Puset. Sino si Puset? Yun, yun nasa gitna.
Yun, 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 yun.
Si Puset, yan. Oh, tan. Sisipag ng tao ni Uncle Ponsing ayo.
Yung, yung, yung isa, yun.
Tingnan nyo naman.
Yun, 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 yun,
Sino? Ayun, si Pato. <laughs> Si Pato. Yun, si Pato. Yun, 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 nasa huli na si Pato yun. Yun, nanununtok yan. <laughs> Ay, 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 Pato yun, nanununtok yan.
yun, yun, nakadilaw short.
Oh.
Yung nakadilaw short, pre.
Uh, mga tao ng pres.
Yun, yun, lumukso.
Yun, may lumukso.
Yun.
Ay, sino nga yan?
Ayap.
Si Hayap. Sa yung basag, oh. Galing, galing ng diskarte nila sa pagbaba, oh. Tigisa sila. So, galing, galing ang diskarte, oh. Dahil tao ngayon dito. Uy. Huwag kayong hihingi. <laughs> Oh, ayan. Pinagpala sila ngayon.
Yung isa, yung maliit.
So, sino, sino, sana, sana, sana.
Yung maliit, yung maliit. Yun, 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 sa taas. Yun, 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 yun.
Ay, si Dilubyo yun. Yan. Si Inad. So, manugang na manugang na manugang na matibay. Ayan. Yan, manugang na Uncle Punsing ay matibay yan ay. Panoodin mo, boy. May mga bansag. Ayan, oh. Galing ng diskarte nila. Oh, sa galing din. Woo! Jackpot sila, jackpot. Jackpot.
Ito naka-live?
Ayan. So, nakalive ka, nakalive.
Hindi, hindi man. Isinend sa Facebook.
Uh, ayan, dami.
Yung sa ano?
So, pinagpala sila. Ayan, oh, tigisan tabog. Ang galing ng diskarte ng mga yan, oh. Oh, tingnan nyo.
Nakunan, viral tayo doon ah.
May mga bayawak. <laughs> Oh, oh. May daga, may may daga din. <laughs> May daga din. Ah! <laughs> Oh, sa asawa na ano yan.
Followers na daw, followers.
Oh, salamat, salamat. So may followers tayo dito. Maraming maraming salamat kasi sumusuporta. Paki-share na rin yung video natin para malayo ang abot, mapupunta ng abroad. <laughs> So ayan oh. Okay. Kanya-kanyang diskarte lang yan sa buhay. So pinagpala sila ngayon. Pare-parehas man tayo pinagpala. Kaya ano tayo, jackpot pare-parehas. Pare-parehas tayo may kita. So pinagpalang pinagpala lang sila ngayon.
Inad!
Yan.
Oh, daming tao. Gawa ng daming huli naman sa proper. Sagsag na naman. Yan. Buhay magdaragat. So sinasabak niyan ay lamig sa gabi. Pag inabot pa ng tag-ulan, tag-ulan. So pag inabot ng tag-kidlat, ay talagang napakahirap. So napakahirap.
Naabot pa ng lakas.
Naabot ng lakas sa laot. Napakahirap pag maging magdaragat. So kami nagtsatsaga lang para kumita pare-parehas. May makain ng aming pamilya. Ayan. Para may mabaon ng eskwela. At mm, makabili ng isang sakong bigas. Ayan. Basta't may bigas ka na, ligtas. Pag walang, bigta, walang bigas, ugtas. <laughs> Ayan. Ayos na. Tagal, tagal. Tagal nila mag ano. Ayan oh. City box. Swerte. Pinagpalang pinagpala. Ba't kinari ah?
Nakasagos.
Ay, hindi naman agos na huli. Diretso naman ang agos. Malakas agos pero diretso.
Wala daw pati, sabi ng magilaw.
Ayan. Ala. Largado oh. Meron pa doon oh. Ayan, Mount Carmel ang malakas. Ayan, so ayan.
Kay by Cap Binko.
So kaibigan, kay Kapbing ko yung ano, inilu, uh, nakahuli ng marami ngayon. So kaibigan, maraming maraming salamat sa iyo. Pakishare ang video natin. I-like mo lang at heart mo na rin. So maraming maraming salamat. Peace out. Kaya, alis na tayo.